And mga idol, ah, dito tayo ngayon sa Barangay Concepcion, uh, Zaragoza, Nueva Ecija. Yan po si Kuya Dan Daniel ah.
Diyan po, diyan.
Jan, ah, yan, Kuya Jan. Ah. Siya po yung nagpapahuli po ng cobra. May nakita po ata sila dito sa may bodega. Saan na po natin yung ano, yung paghanap po ng nakikita po nilang mga cobra dito. Ayun po yung isang bodega po yan. Ito muna natin. Malayo. Yeah. Na. Wala. Sa gitna, no?
Kailangan, kailangan natin tanggalin dito eh, para
Mabigat yan. Marami yan. Ganyan kahaba yan.
yung tanggalin lang natin dito yung ano eh, yung haba, tapos makikita na natin yung nakatabon sa, nakatakip sa ano.
Pagka yata kinakalampag, lalo lang silang sumisiksik na.
Ah, sisiksik lang sila. Pero sa ngayon, dahil nakikita ko naman yung ano, hanggang doon ko lang nakikita ito eh. Yung sa kabila hanggang doon din. Wala. Kung kasi kung may cover yan dito sa sunod. Kasi yung pinakagitna, hindi mo na makikita yung dito. Kasi naka, ano eh, kung hindi mo lang tatanggalin to, doon mo lang masisilip yung, no, tatanggalin natin.
Dami pa naman yan.
Yung, ano, yung mahaba. Ilan lang yung mahaba. Hindi, yung pinakailalim, hindi na natin kailangan tanggalin yan. Yung ano lang, yung ito lang, para makikita natin yung...
Pwede siguro mamaya huli na yan.
Oh, sige.
Maghanap ako ng mga kwan.
Oh. Hindi, kahit kami lang dalawa na. Yung, uh, mga bubuhat naman din ng, ano, isa-isa, isa, gano'n. Tatanggalin natin mamaya.
Hindi ilaw dyan. Nabubuksan yung pinto na yan.
Oh, sige.
Kaya lang nagkagulo-gulo yan eh, dahil yung nahuli nga namin eh.
Ah, yung nahuli yung malaki.
Oo.
Pero
Hindi ko alam kung naiwan namin ibang punos dyan.
matagal na yung, ano, yung...
Hindi nga, yung may dalawang buwan na nakakawan.
Meron pa siguro natira yung oras.
Ano kaya yan?
Cobra to, oh. Yun, oh, yung kaliskis niya.
Hmm.
Hmm. Maliit na. Maliit siya.
Iba pa yan doon. Nakita namin buo eh.
Oh.
Yung malaki.
Ah. Maraming salamat po ulit kay Doktor Diana. Siya po yung nag-opera po ng ating mata at uh, medyo okay-okay na po. Tinanggalan na po siya ng uh, tae uh, kahapon. Pumunta po tayo araw po ng uh, Biyernes. Ay, Biyernes ba? Ay, Sabado po. Sabado kahapon.
Pwede na. Kuya! Ito ah! Oh! Yan mga idol, oh. Yan, yan yung nagbalat, oh.
Meron mo ba?
Meron ba? Maliit lang. Yan, nagbabalat pa to. Yan. Kita ba? Oo. Yan. Maliit, ang iksi. Yung cobra. Yan. Hawakan mo yung ano, flashlight.
Galing na.
Ay, ngayon, magbabalat pa lang to, ah. Nakita mo yung mata. Kulay berde. Tayo doon tayo sa, ano, sa maliwanag. Yes. Yung balat na nakita natin sa kanya. Ayun, maliit lang.
Sabi mga nakuha namin, mas malalaki dyan.
Yung mga idol, ah, yan, oh. Magbabalat na naman po siya ng panibago dahil yung mata niya, yun, oh, kulay berde. Yan. Dahil may kalumaan na rin yung balat na nakita natin. Yan. Sa kanya yung balat ko, oh, maliit lang, oh. Yan, oh.
Maliit pa yan.
Oh, at least uh, nahuli natin yung yung maliit na cobra mga idol at uh, gumagambala dito sa nakatira dito. Ano yun? Tignan pa natin.
Oo, ano ba yan? Babawas-bawasan na lang sila.
Ayun, uh, sabi ni Kuya kahit na mabawasan lang daw yung cobra dito. Kahit na, ayan, kahit po nakahuli po tayo ng isa, maliit po siya, meron at meron pa rin pong pupunta na cobra dito.
Pero po. Hmm. Ah.
Dahil unang-una yung pinto doon ay nakaang na ano, pwede sila silang ano, pwede silang pumasok.
Dito na po sa likod. Nung magpapakain ako na nakita ko nga doon na gumanon. Ay.
Buti na lang nahuli mo yung malalaki na ano.
Oo, akala ko nga daga lang. Malalaki.
Tulak ba?
Hatak ko yan. Ayan, may pinapakain ng aso dyan.
Diba, pinakahawa mo na yung martilyo. <coughs> Salamin pa.
Pwede rin po yun.
Nabubuksan to eh. Meron yung mga bakas.
Wala.
Enemies down. Enemies bandit.
Po mga idol, ah, ah, pinapadyak ni Kuya yung mismong ilalim, ah, kasi kung sinisilip lang natin ito, di natin makikita kung meron man pong ahas dyan. Para makita po natin, iangat po natin yung yero, kahit yung ano lang po, yung ma mismong mahaba. Wala kuya. Wala kuya. Wala. Mga idol, ah, medyo, medyo palaban tayo dito, medyo masukal. Sapa po kasi yung ano, yung gilid niyan. Ah, karamihan po, ah, dyan po nanggagaling yung mga cobra na nakikita po nila dito sa mismong bodega. At uh, ayun po mga idol, ah, magpapauwi na po tayo. Yan, ah, na-check naman po natin yung buong lugar. Ah, naka isang cobra lang po tayo sa bodega. Kasi doon po laging nakakakuha po sila ng mga cobra. Ah, may nakita po tayong pinagbalatan na medyo luma na po. Uh, yun po, naka isang cobra po tayo kahit na maliit lang po yun na uh, panganib po dito po sa mga nakatira dito. Uh, maraming salamat po sa Merienda tsaka po sa binigay po nila. Dito po. Niyaya po tayong manangalian pero ma maaga pa naman po eh, sa bahay na lang po tayo. Kasi may pupuntahan pa po tayo sa kabilang barangay. Ah, paano po kaya? Maraming salamat po.
Tama. Thank you po, thank you po.
Ayun. Nay, muna na po kami. Salamat po. Ayun, ah, nagpapasalamat po ako sa mga nagsusuporta po sa J T G Kamandag po, sa channel po natin, saka ano, sa Facebook page ko po, J T G Kamandag.
Kayo rin pala nanghuhuli doon.
Nasa ano na po tayo, two hundred K followers saka subscriber. Maraming salamat po sa tiwala. God bless po. Tara po. Kamandag! Kamandag!